Hi everyone! Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Maraming salamat po sa lahat na nag-avail ng reading. Kumuha ng ating mga sets ng money oil, spray. Talagang makakatulong po yan sa inyo. Ano? So, yung mga kumuha po ng ating bracelet, nagpaalaga sa mga bago ko pong inaalagaan <laughs> ngayon. Maraming salamat po sa pagbibigay nyo rin po sa akin ng mga gusto pang matulungan. Okay, so tingnan natin kung anong energies nila. Especially yung person mo, ano yung energies niya. Oh, may pag-alis, may pag-iwan. <laughs> Mukhang ano to eh, mukhang, oh my God. Teka lang, tingnan muna natin. Wag muna natin para intense. Not happy. May nakikita ako. Parang ganun. I love you unconditionally. Actually, parang kahapon to lumabas kung hindi ako nagkakamali or parang kung kailan ako last nag-oracles nito. I want you. I know I miss up things. Okay. So, di ba malinaw na parang may... Nafe-feel nyo na ba? <laughs> Nafe-feel nyo? Okay. So, di siya masaya doon sa bago. Yun. So, sa ibang, ano, di siya masaya sa bago at sa ibang naman na iniisip ay parang gusto niyang bumalik sa'yo. <laughs> Okay. Parang naiisip niya na something new, but hindi siya totaling makamove on, ano, hindi siya totaling makaalis sa dating kayo. Nandito pa yung mga haplas ko. <laughs> Mahilig ako sa Omega. Kasi lagi masakit ang ulo ko, katawan ko. So, yan.
Minahal ka talaga ng tao na ito eh. Kasi feeling ko ang dami mong effort na nagawa sa kanya. Okay? And saludo ako sa mga ginagawa mo, no? Kasi ito yung nararamdaman niya ngayon na yung feelings niya sa'yo. And parang I feel sorry. Parang nagsasabi siya ng ganun sa sarili niya. Nagsusorry siya. Parang nakikita kanyang okay na okay ngayon. Okay? Parang nakikita niya yung buhay mo, masaya ka, nakaipon ka, something na parang, uy, ang swerte ng ex ko. Parang may mga ganun siyang salita. Okay? May mga ganun siyang sa kanyang sarili. Sige, tingnan natin kung ano yung mga iba pang malay mo, diba? Tingnan natin. Ito, gamitin natin yung ibang tarot card para maiba naman. Tingnan natin kung ano yung energies niya sa iba. May places akong nakikita na parang namimiss niya, pinupuntahan niyo ito. At memories, something, meron siyang ginagawang ganun na bagay. The Emperor, sabi ko na eh, meron siyang places na ginagawa or pinupuntahan. Halimbawa, kainan, mahilig kayo kumain doon. So, yun. Mahilig ka kumain doon and namimiss niya. Hala, gusto niya talagang bumalik sa'yo. Wow. And some of you, yung iba sa inyo, may bisita siya. Okay, paghahandaan niya ito. Mukhang importanteng tao ito. Good deals. Oy, may mga perang paparating, papasok. Okay? Gusto niyang bumalik talaga sa'yo. Ang sweet naman nito. Feeling ko nasa inyo yung victory kasi parang feeling ko kapag nakaramdam yung mga ex nyo ng ganon na gusto nilang bumalik sa'yo, nasa inyo ang huling halakhak. Okay? Okay, naka-reverse si Queen of Pentacles. Kahit naman naka-reverse yan, so okay lang po yan. Wala kayong problema dyan. So, yan. Ayun. So, siguro nagka-problema kayo sa third party. Yung iba sa inyo pinili ang third party or nagkaroon ng third party, hindi sila masaya. Hindi masaya yung person mo. Kasi iba yung pag-alaga mo sa isa. Nako-compare niya.
Okay? Yung iba naman sa inyo, mukhang iniisip niyo yung mga anak ninyo kung tatay ka. Kung nanay ka, iniisip mo yung anak mo. Okay? Depende po sa energies yon. Okay? Parang yung iba sa inyo may nanonood po dito, parang iniisip mo yung future talaga ng mga anak mo. Lahat naman siguro tayong mga magulang, di ba? Parang siguro may mga walang pakialam dyan sa kanilang anak, pero hindi naman po kayo ganun. Meron sa inyo na nag-iisip na sana maging maayos yung future ng anak ko. Tama po yan. Tayong mga magulang, nanay, tatay, makinig ka. Kung lalaki ka, kung nanonood ka sa akin, kung may anak ka na mahal na mahal mo, ang lakas natin kay Lord. Magdasal lang po tayo para sa anak natin, pakikinggan niya po tayo. Kasi hindi po common na hindi kayo nanganganak, kayong mga lalaki. Depende po yun sa kung ano yung nasa puso ninyo. Dinidinig po yan ni Lord. Okay? Tayo naman mga nanay, makukuha nyo ang victory na to. Okay? Kung sino ka man, kung nanonood ka man, pagdadasal mong anak mo lagi. Lagi po talaga. Kung sutil po yung anak ninyo, may ginagawa po sa inyo, lagi nyo pa rin pong ipagdadasal. Maniwala po kayo, may awa po ang Diyos. Okay, wag po kayong panghinaan or, yun, panghinaan nga, wag nyo po yung gawin. Lagi nyong iisipin na meron pong new beginning. Ay, parang gusto kanyang pakasalan. My God, matutuloy yung kasal. Well, merong kasal, ganapan, may mangyayari. Meron akong nasisense dito na parang, ano bang tawag dito? May nakikita din ako na mag-propose or magbibigay po siya ng regalo. Kung kasal na kayo, magbibigay po siya ng regalo sa'yo, matutuwa ka, unexpected mo to. Okay? Hindi mo to expected na may bibigay siya sa'yo. Naintindihan? So, good luck sa inyo. Pero sa tingin ko may blessings din paparating dito sa person mo. Magiging smooth yung pakiramdam ng person mo. Parang namimiss or something. Kaya nga siguro niyang gustong bumalik sa'yo kasi namimiss niya. Oh, namimiss ka na niya. Gusto niyang bumalik sa'yo. Okay, may pagkaselos ito. Meron siyang ini-stalk na, sorry, meron siyang ini-stalk na something na tao. Pinag-iisipan niya na baka may relasyon kayo. Okay? So, dito naman tayo dumako sa inyo. Ano yung message ng universe sa inyo? Tingnan natin. Ano yung message? Ikaw nanonood ka, ito yung message for you. Confessions, release a secret pursuing virtue through honest. Okay, bakit? Sige, tingnan natin. Ask your angels. Okay. Tingnan natin later.
Oh, meron pa dito. May gusto pa ako isa. Wait lang. Ayusin natin yan. Titingnan natin yan lahat. Para naman, ayun, ito gusto ko rin to. Okay, yung oracle na to, tingnan natin. Soulmate Confessions. Okay. Dito, tingnan natin. Spread your wings, confident and lead to freedom and grow. Okay. Ask your angel, seek divine, ask your angel support. Meron siguro sa inyo pinapanghinaan ng loob, no? Okay, so meron kayong nagawang kamalian. Siguro meron din kayong parang pinagsisihan na nagpadalos-dalos kayo sa emotions ninyo. Uy, parang teka, mali itong ginawa ko. Parang ganon, okay? Meron kayong ganon na nakikita ko. Meron as your angels nga daw eh, kasi meron nag-guide sa atin lahat. Okay? Para maging maayos. Missions. Soon. Oy, ganda. Waiting. Can wait, waiting. You, sexuality or energy excited. Possible. Eh, naintindihan ko naman yun. May mga naglilibog dyan, ano? It's okay. Namimiss mo yung presence niya. Yung kamusta kayo dati. Normal po yun. Normal. Huwag po kayong mahiya. Iba dyan, mga tigang na. Yung mga OFW. <laughs> Tigang na ba kayo? Okay, dito tayo sa missions. Together we are unstoppable force. We have opportunity together and I am determined to. We are just perfect. Kami. Okay. Ha, marami siguro talaga kayong pinagdaanan. Our reunion imminent. Ano to? I am doing what I can do, ready for. I am working hard to myself. Better provider for you. I'm here. Oh, gusto ko to. Okay. Ito puro kalibugan lang naman to eh. So, i-congrats mo yung sarili mo kasi I know you spend a lot time, money, effort sa person mo. Okay? Isa kang independent na tao. Kung nagbibigay ka man ng gamit, pera, expensive na something, gumasto ka talaga. Kung maghihiwalay kayo, huwag nyo nang kunin yon. Even money, hindi po binabayaran yon. Okay? So, please, huwag nyo pong gawin yon sa tao. Kung binigay nyo na, binigay nyo na. Kasi huwag nyong gawin yung sarili ninyo na parang aso. Sumusuka, kinakain yung suka. Diba? Huwag na huwag nyong gagawin yon. Naintindihan? Kung binigay nyo na, i-let go nyo na, at nasa puso nyo po yun binigay. Kahit hindi po hiningi sa inyo, pwera na lang po yung utang.
Pag-utang po talaga, pero nasisense nyo yan kung babayaran kayo o hindi ng person ninyo, 'di ba? Nasa sa inyo yan, malalaman nyo po yan, ramdam ninyo. Okay? So, dito naman tayo sa inyong energies. Tingnan natin kung kamusta. Ano yung mga trials ngayon na kakaharapin mo. Ang ganda, oh. Okay. Feeling mo hopeless ka. Feeling mo na parang wala kang pag-asa. Pero my God, gugulatin ka doon ng universe. May biglang taong magbibigay sa'yo ng kaligayahan. Okay? Huwag kang mawalan ng pag-asa. Ayan, oh. The Emperor. Meron tayong Ace of Cups. Okay? The Seven of Wands, sorry, Emperor and Ace of Cups. So, parang kagaya ng energy ng person mo kanina. Hindi siya masaya. What I mean is, hindi siya masaya dun sa third party. So, ikaw naman, selos ka ng selos, pero sa totoo lang, mahal ka ng person mo. Okay? Kung hiwalay na kayo, parang nababalitaan mo na hindi siya okay. So, makakatanggap kayo ng tawag, email, o paramdam, or balita na parang nakukwento ka sa kanyang mga kaibigan. Yes po, nakukwento ka niya sa ibang tao. At talagang nakikita niya na mahal mo siya. Okay? Na parang in love ka sa kanya talaga. Alam niya yon. Kaya siguro yung iba sa inyo na-spoiled ninyo kasi alam nila na mahal na mahal nyo sila. Okay. Oh. Sorry ha, pero kailangan ko tong sabihin sa inyo. May mga taong ginawa kayo. Okay, ginawa yung person ninyo. Underspell, possible na may kaya or may pera yung person mo. Possible din ikaw, akala niya mayaman yung person na yan. Yung pala galing sa'yo, mga ganon. Okay. So, may nasisense din ako dito kung hindi po ito spell, possible din po na may breadwinner dito nanonood sa akin. Meron parang wala kang maaasahan ng ibang tao kundi yung sarili mo. Okay? So, dito naman, meron kang aasahan papasok. Blessings. Okay? Yung hard work mo ay magbubunga ng maganda. Ayan, no? Mag-i-increase daw yung ipon mo. So, some of you, meron kayong makikilala na taong mayaman.
Or person. Okay? Eh, hindi naman kahit bisexuals kayo, LGBTQ, meron po. Okay? Or kung hindi po ito person or tao, maaaring may biglang blessings paparating sa'yo. Parang June. Parang nafe-feel ko. Or pwede naman to mangyari next week. Next week, possible this ano din, or basta meron po. Someone na parang malay mo, may mga nag-utang sa'yo matagal na, hindi ka binayaran. Okay? Hindi ka binayaran, tapos magbabayad na sila, di ba? Unexpected. Yun ang gustong sabihin sa inyo ng cards ninyo. Meron eh, may inaantay kang something. Okay, meron tayong the Moon. Meron tayong Two of Wands. The Hermit. Okay. Ay, meron kang kinalulungkutan, ano? Medyo sa pag-career mo, huwag kang malungkot daw kasi magiging okay naman yung career mo. Okay, kasi nandyan si Six of Wands, sinagot niya yung parang madalas yung pagsusolo flight mo. Kasi parang, kaya nga kanina nabanggit ko yung mga breadwinner, parang feeling mo kasi wala ka ng pag-asa. Wala ka ng ipon. Okay? Anyway, mabanggit ko po, ay, remind ko lang sa mga nagtatrabaho, mahalin niyo po yung trabaho ninyo, hindi yung sahod lang ang aantayin ninyo. Mahalin niyo po yung amo ninyo, yung boss ninyo, kahit anong klase pa pong trabaho yan, kliyente ninyo, mahalin niyo po sila. Kasi dyan po mag-uumpisa ang blessings. Okay? Kapag rinespeto, pagmamahal ang inalay ninyo sa trabaho ninyo, hindi lang sahod yung after ninyo. Mag-grow po yan na parang halaman ang pera ninyo. Maniwala po kayo. Totoo po yan. Mahalin ninyo po kung saan yung source of income ninyo, mga mahal ko. Magiging masaya ka, answer prayer ka, inshallah, paparating po ito, okay? Kailangan mo lang talagang huwag matakot. Laban ka lang ng laban, huwag kang panghinaan ng loob. Okay? Yan ang magandang reading nyo po ngayon. Maraming salamat. At ako po ay, ito po ang aking Facebook account, sorry. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. In-upload po yan ng August 3, 2023. 804 ang kanyang react. So, ito po ang kanyang cover. In-upload po yan ng June 4, 2023. Okay, wag pong magme-message dito sa akin, wag magtatawag.
Linagay po yan para makita ninyo na yan talagang legit na account ko na ginagamit ko. So, may dalawa po akong Facebook doon. Hindi ko po sila ginagamit. At pati po yung page. Automatic po kasi yung page na yun magre-reply. Kaya feeling nyo rene-replyan ko kayo. Okay? So, dito lang po kayo sa Facebook na pinakita ko po sa inyo. Maraming salamat po. So, eto muna. Ibasahin natin. Hello, ma'am. Gusto ko rin pong magpasalamat sa iyo. Pasensya na po, hindi po ako laging nagchat-chat at alam ko naman pong busy ka. Ayoko pong makaistorbo sa inyo. Maiksing mensahe lang po talaga, ma'am. Sobrang salamat din po, ma'am, sa pag-ayos sa asawa ko. Pati po boss ko. Ang bait po sa akin. Lahat po ng problema ko, ma'am, binubulong ko po talaga sa bracelet. Maraming maraming salamat, ma'am. Nararamdaman ko po talaga ang laki ng naitulong nila sa akin. Okay. Maraming maraming salamat, ma'am. God bless you. Ang daming blessings din po na nararamdaman ko simula na pong lumapit ako sa inyo. Sana po wag po kayong magsawang tumulong sa mga tao. Worth it po ang bayad sa iyo. Okay. Maraming salamat din po mga madam ko. Muli po, Miley Tarot. Ingat po kayo. Tandaan, importante po ang ating tarot. Everyday po tumingin kayo, manood po kayo. Itong reading na ito, maaari pong bukas o next week. Huwag po kayong mag-absent. Importante po yan kasi yung mga positive reading dyan ay nagkakatotoo po talaga yan. At yung mga, especially yung mga swerte, makiklaim nyo po yan. Okay? Ingat po kayo. Bye-bye.